Nangyari na rin ba sa inyo to mga ka-basic? Tumagas yung starter motor ko, yung O ring niya kasi manipis. So yun mga ka-basic, aanuan natin siya. Papalitan natin, nabili natin sa Shopee yung O ring. Sana mag-fit. Ito siya mga ka-basic ko. Napakanipis ng O ring niya mga ka-basic. Dito siya natagas. Kaya pala tingnan nyo, ang itim-itim. Kala ko talaga sa makina niya mga ka-basic. O ring lang papalitan ko nito mga ka-basic kasi okay pa naman yung starter ko. Ano ko lang din pala ito mga ka-basic, ako na lang din yung gumawa kasi December ngayon, busy yung mga mekaniko ngayon. Eh, kayang-kaya naman. Kaya ako na lang. Tara. Ano siya mga basic, hindi ko masyadong nilinisan pa. Saka na lang siguro. Kasi wala ako sa linisan ngayon, nasa parkingan ako mga ka-basic. Ito pala yung tanggal ko sa kanya mga ka-basic. Napakanipis. Kaya siguro tumatagas yung langis. Ayan siya. Ito naman yung ikakabit ko. Tignan nyo naman pagkakaiba. Tignan nyo naman pagkakaiba. Diba? Napakanipis. Ito yung ipapalit natin. Bili natin ito sa Shopee. Tara, ikabit na natin. Ito na. Kapit na natin. Sakto naman siya.
Diba? Baka may ganito rin kayo senaryo mga ka-basic, kaya magandang video to para sa inyo. Kabit na natin.
Wala, kung mas marami yung konti lang eh, yung kunti na lang.
Ito na mga ka-basic, nakabit na natin.
Kailangan ang upuan na mahigit singkwenta.
I-ano pala muna natin ang kamay natin mga ka-basic.
Mamaya, pag meron
Tamang higpit lang muna tayo.
alis na kami.
Uh, diba mga ka-basic? Oh, parang bago na naman. Punas lang yan. Kayang-kaya nyo rin gawin ito mga ka-basic. Ngayon, pag-isipan ko naman paano naman ibalik to. Okay. Update ko kayo mamaya. Alright. So yun, ito na mga ka-basic. Nakabit ko na yung mga wiring niya dito sa starter motor. Ito pa lang yung nagagawa natin. Tayo lang kasi mag-isa, wala tayong katulong. Diba? Kabit na natin yung kaha niya. Let's go! So yun mga ka-basic. Nakabit na natin. Sira na pala tong ano natin, airbox natin dito sa likod. Palitan na to, pero pinagtsatsagaan ko na lang kasi pwede pa naman. Ayan. Diba? Walang ano pala yon, cover. Kaya nilagyan ko lang ng electrical tape natin para hindi lang ano yun ng tubig. Para sure na ano. Ayan. Nakabit ko na siya mga ka-basic. Madali lang naman siyang gawin basta may mga gamit ka mga ka-basic. Chinek ko na rin pala yan. Ito yung mga gamit ko mga ka-basic. Yan ang mga gamit ko. Subukan natin siya kung mag-i-start siya. Patayin mo na ang engine. Start. Yun. Woo! Salamat sa inyo. Diba mga ka-basic, napaka-basic lang. Magkabit kung gugustuhin nyo talaga, kung may mga gamit kayo, kaya naman. Salamat nga pala sa mga nagpahiram ng gamit natin. Reggie at Imbang, salamat sa inyo. Shoutout sa inyo. Hindi dahil sa mga gamit nyo, baka hindi ko natapos to. Alright. Thank you. Subscribe guys, saka click nyo na rin notification bell para sa mga susunod pa natin mga video. Salamat!